Kamusta po sa inyong lahat? Kamusta? Kagagaling ko lang po sa labas ng hatid ng naghatid sa anak ko. Tapos bumili ako ng tinapay. Tapos napadaan kasi ako sa tindahan ng buko. Bumili ako ng isa. Um, masarap kumain. <laughs> Yung buko. Yan. Ang tawag nito. Pasensya na kayo sa mayroong background kasi as usual, ang construction area. Maingay na naman sila. Ngayon guys, lunch. Magluluto ako ng kalabasa. Ano ko na sa sotanghon. At saka ano, munggo. Meron akong pinalambot na munggo kagabi. Tapos ngayon ko siya, ngayon ko siya gigisa. Hindi pa po ako nagkakape. Hindi pa po ako nagkakape. Hindi ko na ako. Ilang araw ako hindi nagkape. Ngayon lang ulit ako magkakape. Miss ko lang yung kape. Kaya magkakape ako. Ano po, nagpa-check up po pala ako guys. Di ba po nagkasakit ako. Tapos nagpa-check up po ako. Uh, uh, ano ng laboratory, sa dugo, saka sa urine, at saka sa E C G. Sa ano pa po ang ano na yun, sa March ten ang result. Result. Sa March ten po ang kukuha ng result. Then, pag po nakuha ko na yung result na yun, i-vlog ko rin po. Para po naman, para malaman nyo rin po yung kung ano yung, ano ko, kumbaga update po ba. Baka mayroong gusto mag-update sa buhay ko. At least, nalalaman ko ano yung sitwasyon, diba?
Gamit ko yung magandang tasa na na malapit po tayo. Ito pala guys, pupunta ako sa, ano, sa Crossing. May binili ako. Ayan, bumili ako nito. Para dito sa table, papalit ko. Papalitan ko rin yung table ano namin. Kasi ito, nakabili na ako. Tatry ko lang ito siya. fifty pesos. Ilalagay ko sa kusina. Ayan. Tapos, nakabili na ako ng kortina para doon sa diyan, sa baba. Yung ipapalit ko. Ito yung napili ko na ayan. Ayan, napili ko. Ayan. Ito yung napili kong kulay. Mura lang ko naman ito. Ayan. Tatlo yung binili ko. Ayan. Iayos ko siya mamaya. Magliligpit pa ako ngayon ng aming little kusina. Pero dito ko lang ilalagay yung camera ko. Samahan niyo ako. Dito tayo. Dalhin ko kayo dito. Ayan. Maghuhugas ng Prepare na ako guys ng lulutuin kong ano, ulam ko ngayon. Gigisa ko na yung munggo na pinalambot ko kagabi. Tapos haluan ko nito. Hmm. Ang ingay ng baby. Guys, lagyan ko na isang ito. Ulam na namin yan hanggang lunch. Sasaing muna ako. Magluluto ako ng lunch ko. Kasi hindi naman ako nagluto ngayong umaga para sa anak ko. Kaya luluto ako ng lunch. Tapos, lagyan natin ng vinegar. Wala pa po kami rice cooker. Hindi pa nakakabili. Mga ingredients, ayan. Ito yung munggo, sotanghon, tapos yung daing, hinugasan ko na yan. Tapos yan. Sorry po sa background kung merong ingay ng aso at iyak ng bata. Pinapainin ko lang yung sinaing ko. Tapos saka ko igigisa yan. Alin ako ng bigas. Sasalin ang rice. Ito, hindi ko alam. Meron ginawang technique dito. Para madali ang pagtanggal. Sana. Sana na ano. Sana na. Sige nga. Mm. Ayan na. Yeah. Yun yung technique.
Naku. Naku, may langgam. Pero pinili ko siya tapos may langgam. May langgam yung bigas. Binili ko siya kahapon, tapos hindi ko na siya sinalin. Nilagay ko siya doon. Nakapatong sa upuan. May langgam. Ano? Ay, very bad. Kaya hindi ko siya sinalin kahapon kasi sabi ko, ngayon na nga lang sasalin kasi. Tapos pinatong ko lang siya doon. May langgam. Kaya nilagay sa planggana. Tapos papaarawan ko sa labas. Pasukan ng ano. First time ko. Hmm. Princess kasi. Paarawan ko muna siya sa labas. Hmm. Kunti lang naman siyang langgam. Sana. Yung ang tawag doon? Parang guyam. Yung Tagalog guyam. Kunti lang naman. Guyam ba? O basta yung ganun. Yung maliliit. Kunti lang naman siya eh. Tatry ko muna siyang itambay sa labas. Tapos, para lumabas dito sa mga ganitong gilid-gilid. First time ko. Muna siya. Yan ang problema namin dito sa amin. Hindi ko akalain na posible naman kung galing sa pagbili ko, may langgam na yung sako eh. Lagi naman akong bumibili ng ganun. Pag lima-limang kilo. Tapos sinasalin ko dito agad sa bigasan namin. Wala namang langgam. So dito talaga yun. Dito yung langgam na yun. Marami pa yan dito eh. Ako ng gulay. Pasensya na po kayo sa background. Ano po? Kasi may nagpupukpok. Luto na yung kanin ko.
Ito na yung kanin ko, guys. Cooking oil. Ayan, mantika. Konti lang. Ito po yung mantika namin. Ayan o. Mula nung nagka-cholesterol ako dati. Ito na yung mantika namin. Three years na namin yung ginagamit. Ito, ito na yung pantinda ko natin pag inaano ko sa turon. Isang tayo. Gisa-gisa lang po yan. Yan yung leftover na ano, pork chop. Pinirito.
Pag po medyo malambot na itong kalabasa, saka ko ilalagay yung munggo. Tapos yung daing. Tapos ito pa. Gabi. Ang dininner ko lang yung ano lang yung nasa ref na pwede kong kainin. Yung nag-spaghetti ako nung nakaraan, konti lang. Siguro mga one-fourth lang yung niluto ko. Yung medyo okay na yung ano ko, gums. Kahit masakit pang ngipin, malambot kasi yun. So, may natirang konti. Tapos nagbaon yung anak ko nung nakaraan, tapos may natirang konti kagabi. Hmm, kinain ko, hindi ako nagluto. Kasi ang anak ko naman eh, may dinner siya, kasama siya ng mga friends niya, office mate. Kaya ako nagluto ngayon kasi hindi ako nag-dinner kagabi. Lambot na. Malambot na ito. Lalagay ko siya mamaya. Lalagay ko na to. Yung munggo. Ayan guys, nakalagay na ang munggo. Sinama ko na siya sa kalabasa. Tapos mamaya, lagay ko na siya sotanghon. Meron po pala yung ano, daing. Ayan, hinugasan ko na po yan siya. Para sabay siyang maluto. Lumambot. Tsaka pati yung timplada niya ay ano, matansya mo kasi nandun na yung daing. Ito na yung aking ano, aking ulam. For lunch and mamayang dinner. Ulam na namin ng anak ko. So, okay na yan siya. Kulo-kulo. Tapos na akong kumain. Tapos, ito, may, naka, may dalawang tub ng gulay na niluto ko. Ilalagay ko siya sa ref para hindi siya masira. Kasi mamayang gabi pa naman ito namin mauulam. So, yun din ang inulam ko ngayon tanghali. Ginisa kong munggo, kalabasa at saka sotanghon. Nire-ref ko para sure. Diyan ko nilalagay dyan.
Ayan. Dati red dyan, di ba? Ayan, napalitan ko na. Tapos ito, tatlo kasi yung binili ko ng ganito. Hindi siya pwede dito kasi mahaba. Maiksi lang yan. So, ganyan na lang muna siguro. Ko na lang yan ng tela na iba. Para terno sila. Puti. Tapos yan dyan, may natirang isa. Ibilang ko pa yun ng isa para dalawa dyan. Para terno. Pinalitan ko ng sapin. Yan. Tablecloth. Tapos lagyan ko ng aming simple placemat, o diba? Yung placemat namin ay ano, ayun o, salad. Kaya kahit na hindi masarap ang ulam mo, pag napatingin ka sa placemat, ayan o, ang sarap o. Ayan po yung kabuuan niya. Ayan, naisipan ko lang silang ayusin. Ano ko yung bigas? Yung, yung binilad ko sandali sa labas kasi langgam. So, ito na siya. Yan. Sasalin ko na siya sa lalagyan. Kasya siya. Ayan, five kilos po yan. Ano natin. Ito siya na ano, lalagyan. Pwede siyang pag mag-picnic kayo. Ito yung handle niya. Pag kanin, ilalagay mo. O siyempre pag bigas. Eh, ginawa ko naman siyang lagay ng bigas kasi hindi naman kami picnic. Ayan o. Diba?
Napanalunan lang to ng anak ko ng ano, Christmas party niya sa office dati. Tagal na. Isang taon na mahigit. Ang bahagi naman sa kanya ay food. Yung fresh food. Dito lang. So, ayan. Ito. Ayan lang. Ligpit pa. Ayan po guys. Lang, yan po, yan lang po muna ang update natin for today's video. Sa maghapon na ito. Ito naman. Maghapon lang po ito na video kasi yun pa rin yung damit ko eh. Uh, from morning to ngayon afternoon. Last kong ginawa ay yung nilagay ko na yung bigas sa lagayan namin. So, tapos yung ano ko sa kusina, ayun sa baba, napalitan ko na rin. Yung taas na yan, kasi meron akong isa na tatlo kasi bali binili ko niyan. Hindi naman siya pwede dito sa may kabila kasi maiksi. Ayun. Yun, iba ang bibilhin ko dyan. Iba ang bibilhin ko dyan, iba. Tela lang, tela lang siguro kasi walang mag, wala akong mahanap na pwede sa kanya dyan. So, yung nasa baba, tatlo kasi bali ang binili ko. Hindi na kasya dito sa may gilid. Pag doon naman sa, sa taas, kulang siya ng isa. So, bibilan ko lang ng, bibilan ko siya ng isa para doon sa taas ko ilalagay. So, kailangan kasi doon dalawa para terno sila dito. So, yan ang aking simpleng kusina. Kasi hindi naman namin yan kusina. Ay, hindi namin. Ito naman ay ano, baka naman, uh, baka sa taon na ito, ay pansamantala, pansamantala na muna kami hindi dito titira. So, habang nandito kami, ayusin ko muna ito. So, yun pong sa, yung sa dingding ng kusina, yung sa may malapit sa lutuan ko, uh, ilalagyan ko kasi ng wallpaper na ang kusina. So, next time ko na lang yun sa ikakabit kasi medyo na po, medyo napagod na po ako. Dami ginagawa. So, see you in my next vlog, guys. At maraming salamat sa lahat ng may mga nabasa akong may nag-comment din. So, next time ko na po siya i-vlog, isa shout out. Pagsabay po ng Pag, uh, pag natanggap ko na po yung result sa mga laboratory ko. So, saka ko na po isa sasama yung pagsa-shoutout sa mga nagko-comment sa videos ko. Kasi meron po ko, may nag-comment po kasi sa mga video ko. Nag-review kasi ako kahapon. Parang nag-YouTube marathon ako sa channel ko. So, meron ako ng mga ano doon na nag-comment. So, nilista ko na yun. Tapos saka ko na yun sila sa shoutout pagka sabay na ng papakita ko iba, i, ipapa, i-update ko rin na ano, result sa laboratory ko. Para malaman nyo naman kung ano ang kalagayan ng matandang ito. Ah, matanda. Ano ako talaga. Oh, ayan. So, see you guys. See you in my next vlog. And please subscribe and click the notification bell para po mayroon kayong update pag may bago akong video. Bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. Have a good evening everyone. Good night.